Puro nylon. <laughs> Mamaya kunin ko yung kuan. Parachute. So, susukatin ko yung parachute. Oh. Kala ko nalinisan to. Oh, four feet uli. Bale sixteen feet. sixteen feet times two kasi baliktaran to eh. Yung pinakang bilog na to, masoy, pinakang bilog. Bale thirty-two feet. Ito. Yan. Ito yung assemble. Pwede itong assemble no. Yun. Dapat ay naikot-ikot to siya. Kasi ito yung nakatali sa bangka. Ayan oh. Para pag mag-ikot-ikot yung bangka, yung silig, ikot-ikot lang din yung kwan. Oh. Ah, yung parachute na yon, yung laking bangka na yan, kayang-kaya po yan noon. Yun po talaga ang pangsukat doon. Doon sa... Yan. Magandang morning. Naigahan na. Ha? Naigahan na mga kasoyo. Hindi nakalabas nakakagabi kahapon.
Na ilabas ay. Wala na nakikita ang bangka ah.
Mamaya mga kasoyo, yung ating parachute ay susukatin ko para
Wala ka nang hibas. Ngayon,
maigit. Maigi hindi nag nag
kulang sa atras kay ano.
maigi hindi naglaki ang alon, no? Kung naglaki alon, nabugbog sarado ito.
Hindi na malalasot amihan.
Ibas.
Hindi na nga ang sila.
Ah, hindi pa sarado. Ay, naibasan mga kasoyo. At uh, palitan na ito na L C.
Ang L C. Puro nylon. <laughs> Puro nylon. Ah, kutsilyo ka dyan. Abutan mo ako kutsilyo. Dito na rin tayo. Pagka tumaib to mamaya, di, kuan. Mga kwanto mga soyo, yung area nila to. Oh. Umpog ako. Basta hibas. Ay, lima sindi yan.
Okay, punta ko dito ng ano, yung kung anong bintahan ng lupa, anong tawag na nga doon ay, yung Bilistil.
Titulo. Ah, di dobsel.
Ah, tayo papadala pa sa
Oh. Ano ito? <laughs> Mga singit-singit pa. Bita ng nylon. May, may nylon pa dito. Kala ko nalinis ko na lahat. Ah. Pasuot.
Hmm. Haba nun ah. Sagal lang kasi mga soyo ay. Ito ba soyo pagka pahibasan na ni amigo, gawa ng purpose niya, doon ang hibas para para malayo-layo pagka kuan, pagka mag re-repair, may kukuha na yata si amigo dito. Gusto niya ang pahibasan to. Daming latak ngayon, no? Malatak. Malatak ang dagat ngayon. Mamaya kunin ko yung kuan, parachute. So, susukatin ko yung parachute. Oh. Kala ko nalinisan to. Dami lumot. Kalimutan to. Kalimutan linisan ni ni Anthony. Itong palangoy. Tuklap na. Ito, mga next year mga kasoyo, palitan na na naman to. Hindi lang kay pag naka jackpot jackpot tayo sa next year mga kasoyo ay gagawin namin tong yate-yate ni amigo. Maganda pag yate-yate mga kasoyo para matagal matagal ang kuan, matagal ang buhay. Tulad itong kawayan na to. Hanggang isang taon lang ito mahigit itong pinturado. Itong hindi pinturado ay anim na buwan lang pinakamatagal nito. Mahal pa man din ang kawayan niya, six hundred na.
Tara mga kasuyo. Sukatin natin yung parachute.
Sino nagsabi na maglalako tayo ng asin?
Ba.
Eh ano ang gagawin natin?
Lalako ng asin.
Wala ka namang sinabi sa akin kanina. Wala akong sinabi. Eh kung wala akong sinabi, eh, sumama ka na.
Oh.
Makikuha tayo ng kayamanan. Hindi pwedeng sila lang.
Ba.
Oh? Ano pinagsasabi niyo, Tay? Alam na ng lahat ng taga rito ang tungkol sa kayamanan.
Uy.
Mamaya, papunta na sila ron. Hinihintay lang nila ang kapitan natin. Kaya nga bago sila makarating doon, unahan na natin. Total, ikaw naman ang unang nakatuklas doon, di ba?
Yan. Ito mga kasuyo.
Diyos ko naman, Tay. Pati ba naman kayo?
Ito yung sa
Akala ko eh, mas magandang mamuhay ng pinaghihirapan.
yan.
Bakit parang nag-iba rin yung pananaw mo ngayon?
Ito yung hinihila mga kasuyo.
Nagbabago ang pananaw ng tao depende sa pangangailangan, anak.
Ito, ito, ito. Ito yung nilalagyan ng palutang.
Kaya nga gusto ko, umahon na tayo.
Nilalagyan ng buya. Gawa ng pag doon ang hila sa puwitan ay maganit kasi nakabuka yan.
Sawang-sawa na ako sa buhay na ganito. Kaya sumama ka na sa akin. Kukuha lang naman tayo ng kaunti.
Ito yun mga kasuyo. Para mag-antitiklop yan pag hinihila ito.
Tay, hindi ko sigurado kung talagang hinahanap niya yung ginto ron.
Bali ang kuha nito, yung unahan niya, yung pinakang kuha niya, bilangin muna natin.
Wala akong matibay na ebidensya na nagsasabing nakita nga nila. Narinig ko lang.
Yan.
Isa pa, delikado doon.
Taba, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim,
Alam niyo naman na mga armado mga yun eh. Hindi kayo sasabyan yung dala-dala nila mga baril na matataas ang kalibre. Eh kung ayaw mo, ako na lang.
one, two, three, four, one, two, three, four, five, six, seven, eight, walo.
Kikilos na ako kaysa maunahan pa tayo ng mga kalugar natin. Mauubusan pa tayo eh. Sandali nga. O ano, nagmamadali ako eh.
Walong kwan mga kasuyo, walong gawa ito.
Oo na, kasama na po ako.
Tatawag nila.
Kakainis naman oh.
Yung tila niya ito.
Eh, hindi ka rin pala makakatiis eh.
Yung parang sa bag lang mga kasuyo, bag. Tapos yung strap niya ito.
Sasamahan ko kayo kasi nag-aalala ako sa inyo. Ayaw kitang mag-isang maglakad.
Ang strap niya ay
Rico, hindi naman natin to gagawin dahil sakim tayo.
uno media. Uno media yung kwan mga kasuyo, one point five inches.
Gagawin natin to para makahinga naman ng kaunti sa buhay.
Tapos yung haba nito,
Hindi naman natin uubusin eh. Kukuha lang tayo ng sapat sa atin. Huminga ako ng malalim.
ayan, mahaba ito.
Kahit natutol ako sa sinasabi niya, wala akong magagawa kundi ang samahan siya. Hindi ko rin naman pwedeng hayaan na lang na lumakad siya ng walang kasama.
Ah.
Lalo pa't ang mga pwedeng madatnan doon ay mga taong maaaring makapatay sa kanya.
Ayan, ito yung lubid niya. Bali, two, four,
Habang abala pa ang mga tao sa pagpupulong nila, sinamantala na namin ni tatay ang pagkakataon.
six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen.
Pilit kaming umalis. Mabilis kami nakarating dahil halos takbuhin na namin ang daan.
Sukatin muna natin haba nito.
Nagtago na muna kami sa gilid. Nakikiramdam kami sa paligid. Nang Nakakapagtaka na wala kaming makita nagbabantay roon.
Ayan. sixty-eight
Pang walang tao ah.
inches na lang natin ito masuyo ha, para mabilis. Ayan yun. sixty-eight. sixty-eight. Malito man to. Dali. Para mabilis. Ating ituwid na ito para mas maganda. Yan. Santuwiran to. Ayan, basta estimate na lang yan mga soyo. Oh. Ganito kahaba. Da. Oh, consider na to mga soyo kasi may tiklop. seventeen feet. seventeen feet ang haba. seventeen feet ang haba. Tapos yung buka niya dito sa ibabaw, ayan. Ito yung sa unahan. Pagpaikot ito twenty-six. Bali fifty-two. fifty-two inches kasi baliktaran to yo. fifty-two inches. Yan, twenty-six. fifty-two inches. Tapos ngayon, mamaya itong lubid. Yung haba ng lubid. Itong buka sa ilalim. Ito yung nabuka masuyo, parang payong. Itong ilalim. Kasi yun yung unahan ay. Yan. Nga ating guluhin yung lubid. Baka magkagulo-gulo pa. Ito yung buka niya. Ito muna tayo. Bali, four feet. four feet. Hanggang dito.
Haba-haba ito. Ito yung buka mga kasoyo ha. Buka ito, buka. four feet plus four feet uli. eight feet na. eight feet na ito. Itong palatandaan na ito. Hmm. eight feet na. Yan, tutuwirin natin yan siyempre. eight feet. four feet din siguro ito. Oh. twelve feet na, twelve feet. twelve feet. Yun. Dulo por dulo na ito. twelve feet. Oh, four feet uli. Bale sixteen feet. sixteen feet times two kasi baliktaran to eh. Yung pinakang bilog na to masoy, pinakang bilog. Bale thirty-two feet ang bilog niya. Sukat niya, yun yun mga soyo. Tapos tandaan, pakilista na lang ang mga kasoyo. Doon sa sa unang sinasabi ko. Para makuha niyo yung, yung sukat. Bale yung haba niya ay seventeen feet. Tapos yung bilog niya ay thirty-two feet. Mm, yun. Bahala na yung mananahi doon, basta yun yung sukat. seventeen feet by thirty-two feet ang bilog. Tapos yung ano na nga sa ano na nga nakuha ko dito sa unahan? twenty-six. fifty-two. Oh, tama, twenty-six. fifty-two inches dito sa buka niya, pinakang bilog yan. fifty-two inches. Tapos sixteen na gaway. sixteen na lubid mga kasoyo. Ayan. Itong lubid, mahaba ito.
Nakita lang namin doon, bakas ng dugo. Alam namin na kinuha niyo na yung ginto. Hindi kayo makakapagkaila sa amin. Meron kami nakita isa sa bakuran niyo eh. Hindi niyo yata nakita.
Mahaba ito mga kasuyo.
Ito!
Atin lang ayusin to.
Noong mga sandaling yun, kabangon, alam ko wala na akong kaya hindi na ako nagdahilan.
Didipahin ko na lang ito. Didipahin. Mahirap magsukat ay.
Napabuntong hininga na lang ako at napayuko.
<laughs>
Maglili! Lumabas na kayo dyan! Alam na namin na nasa inyo yung ginto! Hindi naman tama na kayo lang ang makikinabang.
Dapat maayos ito pagkabalik mga kasuyo kasi pag mag-arya sila ay mahihirapan.
Ala! Sa loob, hindi. Ibabahagi namin talaga namin ito sa ating lahat. Kaya lang naman kami nagtatago.
Ito.
Alam gusto namin
Ito yung kwan mga kasuyo. Yan. Ito yung assemble. Pwede itong assemble no. Yun. Dapat ay naikot-ikot to siya.
Hindi rin na matatapos.
Kasi ito yung nakatali sa bangka. Ayan oh.
Sabi niya sa amin,
Para pag mag-ikot-ikot yung bangka, yung silig, ikot-ikot lang din yung kwan.
umaga sa kanyang mga kasama. Yung ginto na nakuha namin, nakuha lang din namin sa kanya.
Oo. Yun oh. Naikot siya.
Tumakas na kami nung nakita namin ang mabangis na nilalang na yun.
Stainless to. Pwedeng i-assemble to.
Kung ano man ang nilalang na sinasabi mo, wala na tayong pakialam doon, no?
Ayun, tige one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, thirty-two.
Ang mahalaga, pantay-pantay na magkaroon ng mga kalugar natin. Ito, palalagpasin namin itong ginawa niyo. Pero hindi ba namin sa inyo, kailangan sa mga tao yung tungkol dito.
thirty-two na tali. Ngayon, umpisahan natin dito. Magdipa.
Wala na kaming nagawa pa ng tatay ko noon.
Isa,
Kaya nilatag ang bato at nilatag sa lamesa sa bakuran namin. Pinapila ang mga tao sa isang lalagyan.
dalawa,
Makalipas lang ang ilang minuto, ay natapos na rin ang pamimigay.
tatlo,
Mas natin ang siyento at mga kagamitan dahil daw gagamitin sa pagpapaunlad ng lugar namin.
apat,
Natulala na lang si tatay sa relief. Hindi siya makapaniwala na may bahay pa rin dito ng mga masipag na lalaki.
lima,
Samantala, hindi agad naisip ni tatay na
anim,
wala
pito,
Sayang lang yung pinaghirapan natin. Ano ba sayang lang? Meron pa rin naman tayong nakuha eh. Meron ka pa namang naitago sa ilalim ng papa.
walo,
Gusto niyo, sa lahat. May dala mga sa ay.
siyam,
Kinausap ako at yayaman kaya. Ito naman eh. Dahil sa ginto na yan,
sampu,
parang hindi na lahat ang sinabi ko.
onse,
Makuha. Eh, pinaghirapan naman natin to ah.
dose. Dose mga kasuyo, dose. Dosing di pa.
Wala. Hindi ko nga
Dose ka di pa.
na ang tao
Ang lubid. Yan, tansya-tansyahin nyo lang mga kasuyo kung kung ilan ang kwan ito.
Pero,
Kung ilan sa
alam ko masyado ako nalilito sa ginawa. Pero, hindi mo ako masisisi.
Mula pagkabata ko, hindi ako nakaranas ng
Yan, basta't ang bili ni amigo nito ay sixteen thousand. Sikanhan na yata na bili niya ito kasi pinasalian lang din. Sa malaking bangka galing to eh.
O sige, pinapangako ko, magbabago.
Ayun, nasukat din natin, mga kasuyo.
Ako pa rin ang tatay mo. Isang malalim na paghinga naman ang nagawa kong habang kumalma na rin ako roon.
Ayos.
Pakiramdam ko naman, naggabi na ang tatay Hindi sa kanya, kaya naging maayos na rin kaming dalawa.
Basta yung tila nito, para siyang bag, ayun oh. Para siyang materialis ng bag, pati yung strap niya.
Masaya ang buong baryo namin.
Pang, pang bag siya.
Pagdog dahil sa ginto. Maingay, maraming nagkakantahan. Habang kami naman, nasa bakuran lang. Hindi pa rin namin binibenta ang ginto sa bayan. Pasensya ka na. Dahil sa akin eh, hindi ka na pumansin ng dalawa kong kaibigan. Kasalanan ko talaga yun eh. Naging sakim ako. Tatay, ayos lang. Kakausapin.
So, yun lang mga kasuyo.
Nakita nila
Ah, uh, doon sa nag-request na sana makapagpagawa ka rito.
Sana kayo makausap.
Depende sa iyo yan kung, kung halimbawa itatanong ko rin doon sa mananahi.
Maniwala man kayo sa hindi.
Ibigay ko yung sukat.
Hindi ko talaga ginusto yun.
Yan.
Ayoko nga kayamanan
Yung haba seven, ah, seventeen feet.
Tatay mapilit eh.
Ang lawak niya ay yung buka niya ay thirty-two feet.
Isa pumunta ron. Kaya sinamahan ko siya.
Yun, tapos sixteen na gaway.
Pero alam naman namin ni Gary na hindi ka sakim na tao.
Oh. Ayos. Ayan mga kasoyo, ah, uh, yun po yung sukat ng parachute natin. Pakilista na lang po sa mga mga may bangka dyan. Ah, uh, yung parachute na yon, yung laking bangka na yan, kayang-kaya po yan noon. Yun po talaga ang pangsukat noon. Dun sa dun sa parachute na yun, yung malaking yung banisa. Mas lalo na yon, yung laki ning. Ayan, mas lalo na dito sa Triple Z. Talagang easy-easy lang niya dalhin ang mga bangka na ito. Yung mga ganang sukat. Maganda po yun. Pero pag yung mga yung G R A na yan, ayan, mas malaki na yon. Mas malaki na ang gamit ng mga parachute na yung mga yan. Ayan. So, abang-abang na lang tayo sa susunod na mga ka, na kabanata mga kasoyo. At uh, siguro, dahil humina naman yung bagyo, hindi pa namin alam ni amigo kung Kailan siya lalaot. Pero may chance pa mga kasuyo kasi maganda pang kuwan eh, may chance pa na magandang kasunod na panahon. Uh, si Amigo Vic na lang din iniintay ko kung anong magiging desisyon niya. Kasi itong plano na muna na ito ay pahibasan to uh, doon banda para maayos ang pagkagagawa. Kasi yung at itong kasko namin ay sisilipin daw niya. Baka daw ay may mga butas-butas na. Kaya pahihibsan. Kung halimbawa ay may mga butas-butas na, ay tatapalan namin ng kuwan na dapat yung dapat ipangtapal. O kung maaari, masilyaan uli para gumanda uli ang ilalim ng kasko. Pinakang importante yun mga soyo, ang kasko para ma-check natin. So yun lang. Big shout out na lang kay Brother Manny Pascobello. Magandang umaga po dyan. At kay Sir Paul Laguiras. Ingat-ingat po kayo dyan sa California. At uh, sana more blessings to come sa inyong uh, dalawa dyan. Lahat ng ating mga team kasuyo dyan. Sa mga lahat ng mga solid supporters natin dyan. Sa mga silent viewers natin dyan, big shout out. Ayan. Sa lahat ng mga baguhan ngayon, paki-subscribe ng ating YouTube channel. At uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-like at uh, share. Maraming maraming salamat po. Kay Sir Jello M, shout out po. Kay Ma'am Jeneline Toledo, Dong Edwin Official. Yan, sa lahat po lang ng ating mga solid subscriber dyan. Big shout out po sa inyong lahat. So, yun lang mga kasoyo. Abang-abang lang kayo next uh, vlog natin. Kung ano pong maisipan natin mai-vlog. <laughs> So yan, maraming maraming salamat po sa lahat. Have a nice day po sa lahat. Thank you!